Maglipit na gawin, kakapagod maglaba, kakapagod maghatid ng basura, kakapagod magluto.
Eh, dapat matutunan nyo yun kapag wala na kami.
Hindi marunong kami magbasa.
Pag wala na kami, dapat matutunan nyo yun para matuto kayo sa buhay kahit wala na si Mami tsaka si Daddy. Pag ghost na si Mami tsaka si Daddy. Hmm. Ba't pinapaiyak mo naman si Daddy? Ikaw, liit-liit mo pa, naiisip mo na yan. Ha? Ba't naiisip mo na yan?
Ayaw ko kayo matandain eh.
Eh, darat lahat tayo darating doon. Tatanda si Mami, tatanda si Daddy, puputi yung buhok ni Daddy. Tapos mamamatay na si Mami tsaka si Daddy pag may sakit. Hmm. Para hindi mangyari yun, sumunod kayo sa amin ni Mami tsaka ni Daddy.
Hindi mo kami mo ano mag magsulat ng pangalan.
Mag- mag-aral ka na magsulat ng pangalan mo.
Parang gulo-gulo eh.
Okay lang yun. Si,
Huwag ganito.
si Daddy tsaka si Mami magulo rin magsulat dati ng pangalan nung maliit pa kami. Makukuha yun sa practice.
Si Lola tsaka si Lola.
Hmm.
Matanda na si Lolo, matanda na yung mama mo.
Hmm.
Mamamatay din sila.
Nalulungkot ka ba?